Kung hanap mo ay passive income mula sa dividends, sigurado narinig mo na ang tungkol sa REITs o Real Estate Investment Trust. Ngayon, pag-uusapan natin ang top five REITs sa Pilipinas na nagbibigay ng magandang dividends ngayong twenty twenty-five. Hindi ito ranking, kundi listahan ng mga REITs na kilala dahil sa laki at consistency ng kanilang dividend payouts. Una, AREIT or Ayala Land REIT. Si AREIT ang kauna-unahang REIT sa Pilipinas at madalas ding tinuturing na benchmark ng buong industriya. Simula nang mailista ito noong twenty twenty, mabilis nitong nakuha ang tiwala ng maraming investors dahil hawak ito ng Ayala Land, isa sa pinakamalaki at pinakarespetadong property developers sa bansa. Ang backing ng Ayala ay nagbibigay ng dagdag na layer ng security at kumpiyansa para sa mga namumuhunan. Meron itong dividend yield na nasa five point three percent, kaya kung maglalagay ka halimbawa ng one hundred thousand investment, aabot ito ng halos five thousand two hundred passive income na matatanggap mo kada taon. Malinaw na isa itong magandang halimbawa kung paano gumagana ang REITs bilang source ng steady cash flow. Ang pinakamatibay na asset ng AREIT ay ang portfolio nito ng prime office spaces sa Makati at Bonifacio Global City na may halos ninety-nine percent occupancy rate. Sa madaling salita, tuloy-tuloy ang renta at mababa ang posibilidad na mawalan ng tenants, kaya predictable at matatag ang kita. Bukod pa sa dividends, isang malaking bonus ang capital appreciation. Sa nakaraang taon, halos twenty percent ang itinaas ng presyo ng shares ng AREIT. Ibig sabihin, hindi lang cash flow ang kinikita ng investors, kundi pati pagtaas ng value ng kanilang investment. Parang double reward sa iisang asset. Ang kailangan lang bantayan ay ang valuation. Dahil mataas ang demand at malakas ang brand ng Ayala, medyo premium na rin ang presyo ng AREIT kumpara sa ibang REITs. Kaya kung papasok ka bilang bagong investor, mainam na pag-aralan muna ang timing at huwag bumili kapag sobra ng mataas ang market price. Sa madaling sabi, kung ang hanap mo ay stability, credibility, at long-term growth potential, si AREIT ang isa sa pinakasolid na pagpipilian sa REIT market ng Pilipinas.
Sunod ay si R C R o R L Commercial REIT na siyang flagship REIT ng Robinsons Land. Malawak at diversified ang hawak nitong portfolio, aabot sa mahigit one million square meters ng office spaces na nakakalat sa iba't ibang key business districts. Kabilang dito ang mga prime locations tulad ng Makati, Bonifacio Global City at Ortigas, na kilala bilang sentro ng negosyo at malalaking kumpanya sa bansa. Ang dividend yield ay nasa five point three to five point seven percent pero may historical dividend yield ito na umabot sa seven point ten percent late twenty twenty-four to early twenty twenty-five na mas mataas kumpara sa AREIT, kaya natural itong mas nakaka-attract ng mga income-focused investors. Ang lakas din ng REIT na ito ay nakasalalay sa mga tenants nila na karamihan ay multinational B P O companies. Kilala ang mga B P O firms sa pagkakaroon ng long-term leases at matatag na demand, kaya nakakatulong ito para maging steady at predictable ang rental income ng R C R. Isa pang bonus ay ang tuloy-tuloy na asset infusion mula sa Robinsons Land. Ibig sabihin, habang dinadagdagan ng parent company ang portfolio, mas lumalaki rin ang kita at mas tumataas ang potensyal na dividends para sa mga investors. Para itong assurance na hindi stagnant ang growth, kundi may clear na pipeline ng expansion. Gayunpaman, may dapat ding isaalang-alang. Malaki ang exposure nito sa B P O industry, kaya kung sakaling mag-shift ang demand patungo sa remote work setups, posibleng maapektuhan ang demand sa office spaces. Bagamat stable pa rin ngayon ang B P O sector sa Pilipinas, mainam na bantayan ang long-term trend. Kaya kung ang habol mo ay relatively mataas na dividends at exposure sa B P O-driven real estate market na nananatiling backbone ng ating economy, si R C R ay isa sa mga pinaka-solid na options na pwede mong isama sa iyong investment portfolio. Kasunod ay si MREIT o Megaworld REIT na pag-aari ng Megaworld. Ang lakas ng brand na ito ay nakasalalay sa kanilang kilalang township model, isang konsepto kung saan pinagsama-sama ang offices, malls, residences at iba pang commercial spaces sa iisang lokasyon. Dahil dito, nagkakaroon ng built-in ecosystem ng mga tenants at customers na nagbibigay ng mas matatag at diversified na income streams para sa REIT. Ang dividend yield ay nasa seven point four percent na stable at competitive kumpara sa ibang REITs sa market. Bukod pa rito, nananatiling mataas ang occupancy rate na nasa ninety-five percent pataas. Salamat sa halo-halong tenant mix mula sa B P O companies hanggang sa iba't ibang corporate offices. Ang ganitong diversification ay nagbibigay ng dagdag na seguridad dahil hindi nakasalalay sa iisang klase ng negosyo ang kanilang rental income. Isang malaking bonus ang kanilang aggressive expansion plan. Halos taon-taon ay may dinadagdag na bagong assets mula sa Megaworld Group. Kaya mas malinaw na posibilidad na mas lalaki pa ang kita at mas tataas pa ang dividends na matatanggap ng mga investors sa darating na panahon. Sa madaling salita, kung naniniwala ka sa long-term vision ng Megaworld Townships at gusto mo ng steady dividends na may kasamang growth potential, si M REIT ay isang solid na choice sa iyong REIT portfolio. Filinvest REIT. Si FILRT naman ay kilala dahil sa kanyang matinding sustainability push. Ang core portfolio nito ay nakapwesto sa Northgate Cyber Zone sa Alabang, isang PEZA-accredited I T park na may green certification. Ang pagiging eco-friendly ng mga gusali ay nagbibigay ng dagdag na value, lalo na ngayon na mas maraming kumpanya ang naghahanap ng environmentally responsible spaces. Meron itong dividend yield na nasa seven percent, isa sa pinakamataas sa listahang ito. Kaya very attractive ito para sa mga investors na naghahanap ng mas malaking passive income. Malaki ring bentahe na karamihan sa tenants nito ay multinational I T at B P O firms na karaniwang pumipirma ng long-term leases. Dahil dito, nagiging stable at predictable ang rental income stream ng FILRT. Ang patuloy na focus ng Filinvest sa eco-friendly developments ay nakaka-attract ng mga global companies na may strict E S G requirements. Sa madaling salita, mas lumalakas ang positioning ng FILRT sa hinaharap dahil aligned ito sa trend ng sustainable business practices. Ang challenge lang ay mas limitado ang geographic exposure nito kumpara sa ibang REITs. Karamihan ng assets ay concentrated sa Alabang area, habang ang iba namang REIT ay mas diversified sa iba't ibang business districts sa Metro Manila. Ibig sabihin, may kaunting concentration risk kung sakaling magkaroon ng economic shifts sa lugar na yon. Kung ang hanap mo ay mataas na dividends at investments na may kasamang advocacy sa green and sustainable development, swak na swak para sa iyo si FILRT.
Panghuli ay si Citicore Energy REIT o C REIT, na kauna-unahang renewable energy REIT sa Pilipinas. Ang uniqueness nito ay nakabase sa business model na hindi karaniwang nakikita sa ibang REITs. Sa halip na mag-focus sa office spaces, ang specialty ni C REIT ay ang land assets na inuupahan ng solar power operators. Dahil dito, naiiba siya at may sariling niche kumpara sa mga traditional office focus REITs. Meron itong dividend yield na nasa six to seven percent. Ang lakas ng modelong ito ay nakasalalay sa long-term land lease agreements na nagbibigay ng stable at predictable cash flow para sa mga investors. Hindi ito gaanong volatile dahil ang contracts ay karaniwang matagal bago ma-expire, kaya mas secure ang kita. Isa pang bonus point, habang lumalaki ang demand para sa renewable energy, hindi lang sa Pilipinas kundi pati na rin globally, nagkakaroon ng natural advantage si C REIT. Hawak nito ang sektor na may malinaw na growth trajectory. Bukod pa rito, meron rin silang pipeline ng expansion projects na inaasahang magdadagdag ng kita at magpapalakas pa ng dividends sa mga susunod na taon. Gayunpaman, may considerations din. Relative na mas bago si C REIT kumpara sa ibang established REITs sa market, kaya mas limitado pa ang kanyang track record. Mas kaunting uncertainty pagdating sa long-term stability, pero dahil promising ang sektor ng renewable energy, nakikita ito ng marami bilang high potential play. Sa madaling salita, kung nais mong maging bahagi ng green energy growth habang kumikita ng isa sa pinakamataas na dividend sa market, si C REIT ang standout option na dapat mong isaalang-alang. Kaya kung dividends ang habol mo, ito ang top five REITs sa Pilipinas na may magagandang dividend payouts ngayong twenty twenty-five. AREIT, R C R, MREIT, FILRT at C REIT. Bawat isa ay may kanya-kanyang strengths at risk, kaya depende pa rin sa goals mo kung alin ang swak sa'yo. Ngayon, ikaw naman, alin sa mga REITs na ito ang papasukin mo kung dividends ang target mo? Comment mo sa baba at huwag kalimutan i-like at mag-subscribe para sa mas marami pang financial tips.